Han. Han.
Oh, nagigimes ako.
Han!
Daddy, galingan mo naman.
Ikaw kasi, ito.
Han! Pakinggan mo muna ako!
Oh.
Alam mo naman, malapit na kasi akong mag-birthday.
Oh.
Ayan, natalo tuloy.
Anak, sandali lang. Han, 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 Han.
Games na. Yes, yes,
Oh, malapit na kasi akong mag-birthday.
Oh.
Alam mo na, may bagong labas kasing cellphone.
Cellphone? Hmm?
Eh, yung cellphone ko kasi Android. Ang pangit ng camera ko.
Hmm.
Alam mo naman, mahilig ako mag-TikTok, di ba? Pag naglalaba ako, nagti-TikTok ako.
Oo.
May bagong labas yung iPhone. Gusto ko mag-iPhone.
Hmm.
Baka naman,
Ako din, Daddy. Bilhan mo akong iPhone.
Hmm.
anak, ako magba-birthday, oh. Ako yung magbe-birthday. Ano na?
Han, gastos lang yan. Ikaw naman, masyadong mahal nun, tapos gastos pa eh.
Anong gastos? Ang dalang ko lang humingi ng pabor sa'yo, hindi mo pa ako pagbibigyan?
Ang dami ko na ginagawa sa bahay na to, naglalampa ako, naglalaba, nagluluto, lahat na lang ginagawa ko. Di mo pa ako pagbibigyan? Tignan mo, napapabayaan na ako. Pangit-pangit ko na sa selfie ko, pangit ng camera nito. Hindi mo pa ako pagbibigyan?
Hala, Daddy. Galit na si Mami.
Ayun ko sa'yo eh. Pwede pa yan, pwede pa yan, pwede pa yan.
Ano pwede? Gusto mo ihuwagis ko to ngayon?
Pwede pa yan.
Simula ngayon, hindi ko na kayo paglalaba.
Hala, Daddy. Di na tayo paglalaban ni Mami.
Talaga?
Anong kawawa, ano wala? May laundry shop ngayon sa labas. Pwede ako mag-order ng Grab sa pagkain. Ano ka ba? Ano?
Pati pagkain nyo, hindi ko na lulutuin. Ano ba kayo? Ginawa niyo akong katulong sa bahay na to?
Paano na yung merienda ko, Daddy?
Paluto ka sa tatay mo. Alam niya lahat eh.
<laughs> Na, walang problema. Si mami mo masyado na siyang maarte, masyadong social. Pwede man tayo mag-order sa labas. Sige, order tayo sa labas. Kala mo? Huh?
Ha? Ganon. Mukhang ayaw mo na akong makatabi mamayang gabi. Ah.
Daddy, si Mami, oh!
Mami! Mami! Mami!
Baby, ano?
Mami!
Bili tayo ng cellphone sa ngayon. Tara.
Gusto mo?
Oo.